Magandang araw mga bata! Narito na ang ating aralin sa Makabansa Quarter two, Week five, Day two. Ang ating layunin, natutukoy ang papel at tungkulin ng mga anak sa kinabibilangang pamilya. Sagutin natin tungkol saan ang tinalakay natin kahapon. O, siyempre, tungkulin, tungkol ito sa tungkulin, ayan, ng mga magulang sa anak. At siyempre, ang mga anak may kaakibat din ito na tungkulin. Sa araw na ito, tutukuyin natin ang mga tungkulin ng anak sa pamilya. Basahin niyo muli, tungkulin. Pag sinabi nating tungkulin, mga bagay na dapat gawin o gampanan. Tingnan ang larawan. Tungkulin ng mga magulang na maghanda ng masustansyang pagkain para sa mga kasapi ng pamilya. Tungkulin ng mga magulang na alagaan ang mga anak. Tungkulin ng mga magulang na iparamdam ang kanilang pagmamahal sa mga anak. O, balikan natin ang kwentong Ang Aking Pamilya. Ang Aking Pamilya. Masipag din si Kuya kahit anong ginagawa niya. Kaya rin niyang magluto at maglinis. Gusto niyang tumulong para mayroon siyang pakinabang. Si ate naman palaging katulong ni mama magluto at maglinis, palagi kaya niya. Kaya si mama palaging masaya sa ginagawa niya. Ako ang bunso, sina kuya at ate ang aking mga idolo. Kapag sila'y pagod na, ako ang nagpapasaya sa kanila. Kung pamilya ko, kaya ang pamilya ko ay laging masaya. Sagutin natin. O, sagutin natin. Ano ang ginagawa ni Kuya sa kwento? So, si Kuya ay nagluluto. Di ba kahit lalaki siya? Ayan. Tumutulong siya sa, kaya niyang magluto. Hindi lang babae ang nagluluto. No? Karamihan nga sa mga chef, lalaki eh. Di ba? Yan. Kaya niyang gawin yung mga bagay na yon. Si ate, anong ginagawa naman ni ate? So, si ate, nag tumutulong siya sa pagluluto sa kanyang nanay at paglilinis. Kaya masayang-masaya ang kanyang nanay. Si Bunso, o dahil hindi pa niya kaya yung ibang gawain, siya yung nagpapasaya kina ate at kuya kapag pagod na sila. No? Yan, nakikita kasi ni Bunso na mag-, mahusay na anak ang kanyang kuya at ate. Kaya bilang kapalit, pinapasaya niya ang kanyang kapatid. O yan, dapat ganun tayo, no? Hindi tayo lagi nagtutuksuhan, nag-aaway sa pamilya. So ngayon, dahil wala kayo sa school, humanap kayo ng kapares sa inyong bahay, sagutin ang, sasagutin ninyo ang mga tanong. Ayan, katulong ang inyong kapartner. O pwedeng si mami, si daddy, o kung may kapatid kayo, ate, kuya, si lolo o si lola. Ano ang inyong mga gawain sa pamilya? O yan, tamang-tama. Kung kasama niyo yung pamilya niyo ngayon, makakapagtulungan kayo para maibahagi kung ano ang mga gawain ninyo sa inyong pamilya. O sige nga, magbigay nga kayo ng isa.
O, kung may naibahagi na kayo, very good. O, kung wala pa, mag-isip pa hanggang mamaya. Paano ka nakatutulong sa mga kasapi ng pamilya? Sige nga, ilahad mo nga dito. O, sabihin mo, paano ka nakakatulong sa mga kasapi ng pamilya? Sumusunod ka ba? Natutulog ka ba? Nanonood ka lang ba ng T V? O tumutulong ka kapag nakikita mong busy sila? Nagkukusa ka na kapag may nakikita kang kalat? O alin sa mga yon? May nabanggit ka na ba? Kung may nabanggit ka na, mahusay. So, yan. So, dito, hindi tayo makapag-groupings kasi naka-online tayo. So, ngayon, gawi-, sasabihin ko na lang itong mga gagawin nyo. O, una, anong nakikita nyo? Ito dapat yung gagawin nyo, no? I-, isasadula nyo. Sino sa inyo ang nagmabless o nagmamano kagaya ng ginagawa dito sa larawan? O kung ginagawa nyo yan, very good. Kasi ito'y tanda ng paggalang. Yan, paggalang. Dapat ginagawa natin to kasi kokonti na lang sa bansang Pilipinas ang nagmamano. Yan, kokonti lang, uh, pati sa buong mundo ang gumagawa nito. Yan, hindi lahat ng uh, nakatira sa mundo ay nagawa nito. Ito ay isang tanda ng pagiging magalang ng mga Pilipino. Next, pangalawa, nagbabasa ang mga bata. O sino sa inyo ang gumagawa nito? Lalo na ngayon, kung pag tayo ay walang pagka wala kayong klase, pagka may mga suspension, dapat hindi nyo kinakalimutan ang pag-aaral at lalo na ang pagbabasa dahil mas marami kayong matututunan. Yan, naglalaro kasama ang pamilya. O, sinong ginagawa yan? May time kayo ngayon. Hindi kayo maglalaro ng gadget, ha? Maglalaro kayo kasama ang pamilya. O, next, dito sa kasunod, yan, nag-eehersisyo at kumakain ng masustansya. Isa itong paraan at tungkulin nyo para mapalakas ang inyong sarili at makaiwas kayo sa sakit. Para yung ipangdodoktor nyo, ipambibili nyo na lang ng pagkain, di ba? Ang mahal-mahal pa namang magkasakit ngayon. Next, o ito, sa, dito sa ikalimang larawan, naglilinis, nagpupunas ng mesa, nagva-vacuum, naghuhugas, okay, nagliligpit ng higaan. So, isa ito sa mga tungkulin ninyo sa pamilya bilang mga bata. At sa ika-anim, pinapakita ang pagmamahal sa pamilya. Dapat lagi tayong ganito. Yan. Pag may hawak tayong cellphone, hindi natin magagawa ito. Kasi yung atensyon nyo nasa cellphone na lang. Kaya dapat iniiwasan yon. So, alin sa mga larawan ang ginagawa ninyo sa pamilya nyo? Alin doon? May ginagawa ba kayo doon? O, masaya ba kayo kapag ginagawa nyo yon? O, sana masaya kayo, ano? So, ano pa kaya mga tungkulin ng isang anak sa pamilya? O, yan. Siyempre, hindi nabanggit doon, pero tungkulin ninyong mag-aral ng mabuti, di ba? Naipag, napag-aralan na natin yan. O, tungkulin nyo din na ipakita ang mabuting asal, lalo na kung ate at kuya kayo. Dapat tungkulin nyo ipakita yung mabuting asal sa inyong nakababatang kapatid para gagayahin niya kayo.
O, ngayon, dito, magbigay ng halimbawa ng tungkulin mo bilang anak sa iyong pamilya at i-drawing mo sa, pwedeng sa papel, sa notebook. Okay? O, yun lamang. Hanggang sa muli. Paalam!